Mga dugo po. Bukas mo dugo.
Ano
Ba? Ah. Ah. Ah.
Hindi namin suspetsahan si Dudong siguro.
Ah.
Protection lang ito.
Ah.
Ibig sabihin, hindi lang siya mag-isa.
Ah.
Sabi ni Dudong,
Ah.
meron pa silang mga kasama.
Ah. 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 Hmm. Ah.
Ano sabihin ko? Kailangan ko tol.
Ang baho, tol.
Wow, tol eh. Tama tol. Masih mo tol. Di masih mo.
Buhok ng tao, tol. Oh. Matanda, tol.
May, may upan ba tol? May upan ba? May mga puti-puti pa nga buhok tol. Siguro matanda rin ito tol. Pero bakit may pampers tol?
Yan nga. Kilala ko yung pampers, tol. Yan yung sinuot ng anak ni Dudong.
Ay, tama tol.
Yan sinuot sa anak ni Dudong.
Ano
Pero bakit may kandila, tol? Ano ibig sabihin nila? Baka mangkukulam din si Dudong, tol. O di kaya, baka kinuha, baka kinuha, tol, lang. Baka binili niya yung anak ni Dudong, tol. Si ano yan, oh. Buhok yan ng matandang babae, tol. Para magkukulam yun, tol.
Oo, makukulam. So bakit may dugo tol?
Ang daming dugo, guys.
Dito sila nilalapa tol. Dito sila pa. Oo, dinala lang, dinala lang nila tol. Yan pampers tol. Ito.
Ha?
Ingatan mo, tol. Dugo pa. Bakas mo dugo, tol.
Yung mga bakas mo to, dugo-dugo.
Parang nilagyan na ng ano, tol. Parang nilagyan niya ng ng bertod, tol. Nilagyan niya ng bertod, tol. Ah. Para hindi magalaw.
Tol, ah, sino ba?
Ah.
Alam mo mga plastic pang ni Dodong tol. Ni bata ni Dodong. Tol, ah. Tol. Ah. Bising mo tol.
Ah. Parang bigla ako nawala sa sarili ko, tol.
Pero alam
Nahihilo ko, tol.
sa ano tol? Hindi ko gawa ni Dodong tol.
Ah. Ah. Ang ano ko dito, tol. Parang hindi lang si Dudong yung yung gagawa nito.
Ha?
Dalawa o tatlo. May gagawa nito, tol.
Ang sinususpitsa mo tol? Dalawa, tatlo.
Ah, dalawa tatlo.
Ah, sakit ng ulo ko. Bigla sumakit ng ulo ko, tol. Na, na ano ko yung buhok, tol.
Bakit na ito?
Ah.
Liwat na tol. Sundisina tol.
Huh?
Sina siguro na.
Hindi. Sa buhok yan.
Sa baho no. Sa baho no.
Nilagyan niya lang ano. Parang mga bertod ba? Halos hindi ma... Halos patagal ng patagal. Tumatapang yung amoy ng... Parang nilagyan nila para hindi nila ma, hindi malapitan ng kung anong sinong tao at saka hayop.
Bago tol.
Pero ito lang, tol. Tulungan tayo yung kanila. Ah, patayin natin to. Patayin natin.
Puti tol.
Basta tol. Ah, baho dyan. Ah, para kong na ah, para kong nasakal sa ah, nilagyan nilang ano, yung sa amoy ng ah, buhok.
Yung mama. Ah, grabe. Siguro tol. May nilapas ng tao dito tol. Pero pira-piraso na siguro dinala dito. May buhok pa tol. Ah. Hila ng bato.
Laban. Laban lang, forty-four. Ah.
Ano ko ang maluluma dito.
Ah. Ah.
Hindi naman sinuspitsahan si Dudong pero
Ah.
sitwasyon mga tol.
Ah.
Ibig sabihin, hindi lang siya mag-isa.
Ah.
Sabi ni Dudong,
Ah.
meron pa silang mga kasama.
Ah.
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 Da.
Ah. Ah. Hmm. Ah.
Ano, sabon pa. May langaw ka tol?
Hmm.
Pero paningin ko tol, yung bata na yun hindi pa nakauwi sa si Dudong. Tatlong araw na, tatlong gabi hindi pa nakauwi doon sa tinutulugan niya. Pero bakit ganun dito? May pampers pa. May dugo. At may bukol na matanda. Nakita namin kapatid tol. Hindi kami titigil dito tol. Hanggat hindi mas resolve yung problema namin dito. Hindi ako tol. Kasama ko si Do, da, Dodong dati dito, dito doon kami sa Borea. Pero naglawang panahon ng ito. Kinuha namin si Dodong. Pero hindi namin natanggap tol ganun. Saan kaya nahahawa si Dodong? Sa unang pagpapakit iba ng kilos ni Dodong doon sa kasama sa doon sa Borea.
Muntik na kumawaan. Muntik na kumahawa sa pagkaswang. Piyansa ako. Meron silang nilagay na
Pero ngayon to,
para sa siguro mga birtud na sino yung maka
ganun ang nangyari. Mahal namin si Dodong mga tol.
makakaamoy nun. <clears throat>
Pero hindi kami nagkamali to.
Mahawa at magiging kagaya din nila.
Hindi lang siya mag-isa. Yung marami pa siya kasama, kasama mga tol.
Buti na kapag ano na ako kanina.
Pagdasal niyo kami mga tol, sana mag-success yung mga resolve ng problema.
Alam ko na kanina kung kung ano talaga yung
Una to si Dodong.
buti na ako mahawa sa pagkaswang tayo.
Nandun man sa katawan yung garapa na yun. Alam niyo. Mga tol, mga
Pero hindi ako magpapatalo.
kuha naman.
Mga demonyo yan. Hindi mo nanaig yung kasamaan sa kabutihan.
Yung mamay ko ba?
Pero guys, babalik at babalik ako dito mamayang gabi.
Pero bakit may pampers?
Alas onse o alas diyes.
Yung anak siguro ni Dodong yun. May sa dugo.
Alas diyes <clears throat> hanggang alas, alas dose ng <clears throat> ating gabi.
Ay, may buhok pa.
Dito na ako mag dito na kami maghihintay at magmamanman kami dito.
Pero babalik kami yung area mga tol. Silipin namin
Kung sino ba talagang may gagawa niyan.
kung sino-sino ba yung may gawa dito. Alam niyo tol.
Hindi ko titigil.
Shout out kay Dodong mga tol. About na tao mga tol. Ano nga kaibigan ba?
Hanggang mamayang gabi alas diyes hanggang alas dose. <clears throat> Dito na kami. Dito kami maghihintay kung sino talagang nasa likod niyan.
Bukas mo ito, maya.
Para malaman natin. At unti-unti nating
Kung uuwi man si Dudong doon sa tinutulugan niya, tanungin ko siya, tanungin namin.
<clears throat> ma masitil tong problemang to.
Kasi iba yung magagawa dyan.
At naano, naano ako sa
Tatlong araw, tatlong gabi, hindi na siya nakauwi.
anak ni Dudong. Kasi mayroong pampers dyan. May diaper. Ha? Para, sa, para talaga yun sa ano.
Walang gagawin.
Sa, sa anak talaga yun ni ni Dudong.
<clears throat> Malapit na kaibigan namin si Dudong.
Hindi ako magkakamali guys. At mayroong may mangkukulam dyan na <clears throat> nagpuprotekta sa kay Dudong.
Ano ano man siguro namin kay Dudong. Ano rin?
Pero ang tanong,
Ikaw nang maggawa ng way doon, Lord.
saan ang anak ni Dudong ngayon?
Para kay Dudong. Para masurok-sulba yung problema niya.
Sa ngayon, uwi muna kami. <clears throat> Importante, nalaman namin kung saan talaga yung pinagtaguan nila. Oh, di pa ako maawa sa <clears throat> pagkaswang mo. Yan sa ako.
Ngayong gabi mo. Kasi ito ito
Buti na kapag orasyon pa ako. Pero huli na yung bakod ko. Huli na. Grabe, ang lakas ng <clears throat> ang lakas ng kapangyarihan nila. Diyos Jehovah, Diyos Adonai,
ito yung
Diyos Elohim Pater. Mamaya, <clears throat> babalik ako dito, babalik ako dito.
kailangan kami ng ito. Ano ito?
Hindi ako titigil guys. Dito, dito lutas itong problema to. Guys, ito lang guys ha.
Natatanggap namin ito.
Ang uh, hiling ko sa inyo. Guys, i-share po niyo itong mga video to.
Ano Tulong tayo ito ng
I-share niyo bawat bawat video namin. Ikalat niyo sa social media para ma-aware yung mga ibang tao. Kasi maghanap na sila. Napakadelikado na ngayon. Ngayong panahon. Ang panahon ngayon, sobrang napakadelikado na.
Dapat hindi natin to palalain. Kasi si Dudong galing pa siya ng secure. So malamang sa malamang may mga kaparehas nila doon. So dandahan lang kumakalat ngayon. So huwag natin, huwag natin hintayin na may mabiktima pa ng mga bata. Share nyo guys para malaman ng mga parents na meron ng gumagala mga aswang dito sa lugar namin. So hindi lang po dito, pati na rin sa mga ibang lugar, mga karatig bansa. Hindi ako kakamali. Guys, i-share po ninyo ito.